We say social and civic assistance, that includes medical missions. Ano po, Administrator Azcona?
Yes po, sir. Yung pinaplano po ng SRA kahapon sa stage, parang stage 1 yata, and stage 2 is yun po, identify na po nila yung mga farmers and agrarian reform beneficiaries na and block farms natin, kung sino yung tutulungan natin, no, especially yung nakita namin based on previous experience, drinking water yung pinaka-importante kasi affected po yung sources of water nila. And konting food tulong and especially po yung medicine po natin, no? Yung basic medicine po natin for yung common na mga sakit tutol dun sa pagputok like flu, cough, you know, yun yung nangyayari sa kanila. And ay sorry po, most importantly po yung pag-distribute ng N95 masks to the affected families po.
Yan, okay. Ay, tamang-tama pala at in sync ang SRA dito po sa efforts din ng Department of Health. Kakapanayam lang po namin kay Secretary Ted Herbosa, ano po, Administrator. At ang gandang mapakinggan at ang gandang makita na dalawang ahensya, SRA at DOH, ang nakatutok sa kalusugan ng ating mga farmers, sa ating mga kababayan dyan sa Negros na naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Kanlaon.